Saan nagmula ang HIV, paano ito nakukuha at naipapasa, at may kinalaman ba ang pakikipagtalik sa hindi mo asawa? Alamin natin ngayon. Ang HIV ay virus na umaatake sa ating immune system, lalo na ang CD4 o T-cells. Karamihan ng ebidensya ay nagpapakitang nagmula ang HIV sa gitnang Aprika, mga unang dekada ng 1900s. Nagmula ito sa SIV, isang virus sa mga chimpanzee at ibang primate, na tumalon sa tao at naging HIV. Maaring nangyari ang paglipat sa tao sa pagkatay o paghawak ng hayop kung saan napasok ang dugo sa sugat. May HIV-1 at HIV-2. Ang HIV-1, lalo na ang Group M, ang pinakalaganap sa mundo. Sa pag-usbong ng mga lungsod, transportasyon, at maagang serbisyong medikal, mas kumalat ang virus bago pa ito matuklasan. Noong 1980s, natukoy ang HIV bilang sanhi ng AIDS, at nagsimula ang pandaigdigang pagtugon. Ngayon, malinaw na kung paano ito naipapasa at paano ito napipigilan. Tingnan natin ang mga pangunahing paraan ng pagkalat. Naipapasa ang HIV sa ilang likido ng katawan: dugo, semen, vaginal at rectal fluids at gatas ng ina. Pinakakaraniwan ang paglipat sa pakikipagtalik na walang proteksyon sa taong may HIV. Maari rin sa pamamagitan ng pagsalo ng karayom o hiringgilya. Maaring maipasa mula sa ina patungo sa sanggol sa pagbubuntis, panganganak, o pagpapasuso. Bihira na ngayon ang pagkalat sa pamamagitan ng dugo dahil sa masusing screening sa mga ospital. Hindi ito naipapasa sa yakap, kamay-bati, laway, pawis, luha, gamit sa banyo o kagat ng lamok. Mas mataas ang panganib kapag mataas ang viral load. Kapag undetectable, hindi naipapasa sa pakikipagtalik. Ito ang UU, undetectable equals untransmittable, kapag regular na umiinom ng gamutan. Ngayon, sagutin natin ang tanong tungkol sa pakikipagtalik sa hindi asawa at ang pag-iwas. Ang panganib ay nakabatay sa pagkakakalantad sa HIV at kung may proteksyon o wala. Sa pakikipagtalik, mas mataas ang panganib sa anal sex, kasunod ang vaginal. Mababa sa oral ngunit posible. Malaki ang nababawas ng condom kapag tama at palaging ginagamit. May PrEP, gamot para sa mga HIV negative, na epektibong pumipigil sa impeksyon kapag iniinom ng tama. Kung may posibleng exposure, may PEP na dapat simulan sa loob ng 72 oras. Regular na magpa-test, lalo na kung may bagong o maraming partner. Para sa may HIV, ang gamutan o ART ang nagpapababa ng viral load hanggang maging undetectable. Mahalaga ang bukas na usapan tungkol sa testing, proteksyon at kasaysayan ng kalusugan. May kinalaman ba ang pakikipagtalik sa hindi asawa? Ang mahalaga ay panganib, hindi label. Tumataas ang panganib kung walang proteksyon, maraming partner, hindi alam ang HIV status, o mataas ang viral load. Sa tuloy-tuloy na monogamous na relasyon na parehong HIV negative at tapat, mababa ang panganib.
Ang pakikipagtalik sa hindi asawa na walang proteksyon at walang testing ay maaring magtaas ng panganib. Ngunit may paraan para bawasan ito: condom, PrEP o PEP, at regular na testing. Iwasan ang stigma. Ang layunin ay kaligtasan at kaalaman para sa lahat. Tandaan, limang likido ang may panganib: ang laway, pawis at luha ay hindi. Sa sex, pwedeng pumasok ang virus sa maliliit na sugat o microtears sa lining ng puwerta o puwit. Ang wastong lubricant, lalo na water-based, ay nakababawas ng friction at panganib ng microtears. Maaring bumaba ang tamang desisyon sa ilalim ng alak o droga, kaya tumaas ang panganib. Huwag magbahagi ng karayom. Gamitin lamang ang sterile at single-use. Sa tulong gamutan at tamang gabay, maaring maiwasan ang pagpasa mula ina sa sanggol. Sa mga propesyonal, sundin ang standard precautions para ligtas sa dugo at karayom. Ang susi ay proteksyon, testing, gamutan, at respeto sa sarili at kapwa. Mito, makikita sa hitsura kung may HIV ang tao. Katotohanan, hindi mo ito makikita sa itsura. Naipapasa ng lamok. Katotohanan, hindi naipapasa ng insekto ang HIV. Pwede sa halik. Katotohanan, ang laway ay hindi paraan ng paglipat ng HIV. O, kung walang proteksyon at hindi alam ang status, tumataas ang panganib dahil maaring may exposure sa HIV. Hindi moralidad ang sukatan ng panganib, proteksyon at impormasyon ang tunay na mahalaga. Gamitin ang condom, alamin ang PrEP o PEP, magpa-test ng regular, at suportahan ang gamutan, U equals U. Kumonsulta sa health center o NGO para sa libreng counseling, testing, at gamutan. Igalang ang pagiging kompidensiyal at dignidad ng bawat isa. Pinagmulan, paraan ng paglipat at pag-iwas. Yan ang mahalagang alam natin ngayon. Magpa-test, magproteksyon at ibahagi ang kaalamang ito para sa mas malusog na komunidad.